Nagdulot ng pagbaha ang magdamagang buhos ng ulan sa ilang lugar sa Metro Manila.
Sa ilang bahagi ng Quezon City, hindi halos madaanan ang ilang kalsada dahil sa taas ng tubig.
Pero paghupa ng baha kanina, basura naman ang naging problema ng mga residente.
Live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu. Ian, kamusta na ang sitwasyon dyan? May mga lugar pa ba na may baha?
Ruth, sa ngayon nga medyo humupa na yung baha dito sa kahabaan ng G. Araneta Avenue, no? Yun nga lang, malaking problema para sa mga residente ay yung sandamakmak na basura na naiwan sa baha. Magdamag walang patid ang pag-ulan na dulot ng hanging habagat sa maraming parte ng Quezon City. Sa kahabaan ng N S Amoranto, hindi makadaan ang mga sasakyan dahil umabot sa hanggang dibdib ang baha. Ang sasakyan ngang ito, sinubukang suungin ng tubig pero napaatras rin. Napilitan tuloy silang humanap ng alternatibong ruta. Pagsapit naman ng umaga, humupa na ang tubig sa ilang bahagi ng Quezon City. Pero tumambad naman sa mga residente ang sandamakmak na basura gaya ng sa kahabaan ng Maria Clara Street. Si Aling Ofelia, nabutan namin na winawalisan at binubuhusan ng tubig ang harap ng bahay nila. Si Mang Arnel naman, kasama ang mga kapitbahay sa paglilinis. Anila, malaking abala raw ang mga basura dahil nakakaapekto ito sa kalusugan ng mga residente. Ang hiling nila, sana raw hakutin agad ng barangay ang basura dahil noong nakaraang Bagyong Carina ay naipon ng ilang araw ang mga basura. Ruth, sa ngayon nga, no, ayon sa M M D A, passable na ang northbound at southbound nitong G. Araneta Avenue. Pero paalala pa rin natin sa ating mga kapatid, mas maigi pong bumiyahe na kagad kayo ngayon habang hindi pa umuulan dahil baka mamaya pag umulan, eh bumaha na naman at mahassle pa ang inyong paglalakbay. At yan ang latest mula dito sa Quezon City. Balik sa inyo, Ruth.
Maraming salamat, Ian Suyu.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.